Ng poong kaibig-ibig ay nangaksi sa mong piling ang tanang may mga sakit na hanggang sa Tiberiades pinagaling kapatakan yaong tao nagsisama. Doon si Jesus naman, siya naman ay kumita ng katotohanan niya. Labing dalawang katao siyang pinili ni Kristo. Apostoles na katoto na magpahayag sa mundo ng kaniyang Ebanghelyo. Si Pedro ang una-una, puno ng Santa Iglesia. Si Andres ang ikalawa, magkapatid naman sila.
No, kalamay.
Tunay na nakiuna si Juan at si Santiago, magkapatid nina
Kamay.
Ito yung ref nila, walang laman.
ito na
Oh. <laughs>
Niluto na yung laman.
anak ni Zebedeo, mga apostoliko.
Kami ng pera. Ade ngayon eh, binigay yung isang libo.
Suklian mo na lang ika ako ng apat na rahan. Ika niya, de six hundred binibigyan. Ha, tuwan-tuwa ako sa loob ko. Eh sige po, mamaya ako na ibabalik yung sukli. Siyempre, hindi ka pa naman bubuklat ng mga sobre.
Hola.
Bibigyan ko mga nag-extra.
Bye-bye.
Tapos eh,
Mamaya lang makukuha na ni Kuya yan.
ayan, ayan si Lola. Ako kapahatid ko lang ng Nazareno, Haris. Halika na, kumain tayo. Sarap ang ulam namin. Tapos pamaya-maya, nung nasa ikalabing apat na kami sa istasyon, ito na si Kelly.
Oh!
Mahara, sabi niya.
Muntik pa ma-video yung pagkakaupo niya.
Sobre.
Yung pong i-video mo pa ba ako doon?
Ay, hindi mapapansin, meron naman. Meron naman yung
Oh.
ulam na.
Oh, ayan yung tilapia. Oh, lalaki.
Pinakikita pa lahat. Lahat ng ulam.
Ah. Baka sabihin, hindi namili si Mami.
Sa Hudas Mateo.